Haggard na haggard yarn. <laughs> Nagkikrib ako nito. Kasalanan mo to, Lino. Pinag-crib mo ko dun sa mukbang mo. Balot. Ang tagal magumising ni Kiwi. Mm, sa kanya yung isa. Ayun siya, oh, tulog pa, oh. Diba? Ayun siya, ayun siya, oh. Tulog pa. At ayun na nga. <clears throat> At tayo'y magmumukbang. Wala tayong kutsara. Bahala na sigang. Ay, grabe talaga. <laughs> Sarap. Teka pala, bago natin buksan ni Taste, asin, wipes, baka biglang may bumili. Suka. Yung suka, butasan na lang natin dito. Sana masarap yung suka ni Kuya. Uy, ang mahal-mahal ng balot ngayon. Comment down below kung magkano na po yung balot dyan sa inyo. Kasi dito is nasa ano na, thirty pesos isa. Okay, tara na, let's. Ang tagal ni Kiwi. Sorry, my baby. Tagal mo gumising. Kanina ko pa to binili eh. Diyos ko, ang sarap. Mm-hmm. Tapos suka. Ay, hirap naman ang suka ko. Mm-hmm. Mm, grabe. Yun lang yung balot, ay yung it, yung balot, ay yung sisiw niya, puro yelo. Ba na, wala na, oh. Parang luma pa yung balot. Ano ba naman yan? Oh. Hmm. Parang hindi pa luma. Oh my God, fail. Oh, luma mga penny. Sayang naman thirty pesos ko. Nag-o-off yung kabilang phone. Mm-hmm. Mm-hmm. Ano ba naman to? Ayoko pa naman tong yelo. Hmm. Hirap kumain ah. Ay nako. Bad trips.
Diyos ko, parang kakalabas pa lang. Niluto na. Itlog. Yung matigas, kinila onyok na yan. Diyos ko, Lord. Sabi nila, ang pagbubukas ng balot, yung dark side. Mm-hmm. Mukhang wala na naman to ah. Mm-hmm. Ah! Oh my God, tumalsik everywhere. Ito, ano nga eh, puro yelo naman. Ba yan? Bibili na nga lang ako sa palengke ng balot. Ako na lang magluluto. Sigurado pa akong fresh. Uy, grabe yung sisiw, oh. Ano nga yan? Pete. Ang liit to. Sabi ko, malaki sisiw gusto ko. <laughs> Puro yelo. Awan. Ba naman yan? Bad trip. Hmm? Ang ina do. Pati suka, lasang tubig. Ano ba yan? Wala, ayoko na. Ayoko na. Hindi ako natutuwa. Ayoko na. Hindi ako natutuwa, oh. Ang lalaki ng yelo.
Fortune light natin.
Fortune Lights, ilan?
Magkano isa?
Nine.
Dalawa. Ay, dalawa, tatlo.
Twenty-seven.
Tapos may charming kayo?
Meron.
Magkano isa?
Napkin? Five.
Dalawa.
Yung pang night use, ten. Ay, nine.
Yung pang day lang?
Hmm?
Pang day.
Day. Teka lang. Bye-bye! Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye!